Nga po ba ang prostate? Para mas maintindihan natin kung bakit nagkakaroon ng discomfort, kailangan muna natin talakayin ang prostate. Ang prostate po ay isang maliit na glandula na matatagpuan sa ilalim ng pantog at paligid ng uretra ng lalaki. Ang pangunahing trabaho po ng prostate ay gumawa ng likido na tumutulong sa pagdala ng sperm sa panahon ng intimate relations. Ngunit kapag ang prostate po ay may problema tulad ng pamamaga, impeksyon, maaari itong magdulot ng sakit sa panahon ng intimate relations. So number two po, kung may prostate issues, bakit nagkakaroon ng pain? Kung ang lalaki ay may mga kondisyon sa prostate, gaya ng prostatitis o pamamaga ng prostate.